Isa siya ka full-time mom kag maestra sa high school. Pero hindi lang sa sulod sang classroom siya ginapamatian. Siya man ang boss sa sulod sang hardcourt bilang basketball coach. Kag madamo na siya sa mga student athlete nga nabuligan nga malabot ang ila mga handom. Aton siya kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Sa sulod sang classroom, si Ma'am Lenny Rose Ruiz Pilio ang ginapamatian sa iyang mga estudyante. Hindi man abi mahapos ang science subject nga iya ginatudlo. Si Pilio man ang nagaserbe karon nga department head sang Bata National High School. Pero hindi lang sa eskwelahan ginasaligan si Ma'am. Sa sulod sang hardcourt, siya man ang boss nga ginapamatian sa mga basketballista.
Coach?
Oo, siya man coach.
Ay, ikaw, ma'am, ang coach.
Kay transfer eh.
Yes, sir.
Ay, ay, ay.
I do not have those intelligence that the men have in terms of basketball, especially mga seasoned na mga coaches.
Mm. Mm. Yeah, coaches.
I feel siguro ang advantage ko lang sa kan- sa ila is that um, I'm a mother.
Ah.
Na la- in uh, iba ang approach sa mother naman san sa sa tatay.
Mm. Tatay. Matuod nga babae si Ma'am, pero basta sa sulod sang basketball court, wala siya may ginaisulan. Madamo man ang nagakatingala kag nakibot nga siya ang basketball coach. Bisan gani ang iloy nga si Nympha Magallanes, wala maglaom nga siya ang napili sang anak nga student athlete nga mangin coach. Istorya ni Magallanes, nagsaylo gid ang iya anak nga karon yara sa grade twelve bangod man kay Pilio. Pero wala gid siya maghuna-huna nga pareho niya man nga iloy ang magatuytoy sa iya anak nga nagahandom makapadayon sa pag-eskwela bilang student athlete.
Ay, ikaw, ikaw, ma'am. <laughs>
<laughs>
Ay, ti, okay, way man kuya, kay ti, way man na iya ang ano,
Kaya actually ang
Oo.
ang basket, di ba?
ang bata niya nang nakontra namon sinagligad pag unit
Uh-huh.
Oo.
mate diri mandalagan.
Ah, oo, oo.
Tapos nang nag-decide sang summer nagkadto di kag mama transfer ko di sa imo amo na bala.
Oo.
Mm, amo na gusto ya.
Ah, mm.
Nga dire.
Oh.
Kay diri siya kay ma'am ano.
Tiin suportahan sa ni Papa ya kung anong gusto mo, Mark. Ti sige.
Oo.
Ayo, sir, eh, kay ti, syempre, ang laki okay man. Pero wala ko gakuan kung bay, kung laki. Basta nga ako niya, good ang ano ba ma'am, pagdisiplina sa basket. Good tanan ang patakaran bala sa tanan-tanan, ma'am, nga goals ni nga ano nila bala, ma'am. Okay, kuya, ma'am, ah, mas nami gani kung bayi, ma'am. Kay at least, may ano sila, sir, may tahap.
Yeah, mo. Wala naman nagapanibago si Pilio sa mga reaksyon sang iban. Basta kunyara na sa basketball court, ginapasiguro niya nga na-execute sang maayo sa mga student athlete ang game plan nga ila ginapraktisan para makuha ang kadalagan.
During the game, I see to it nga I'm the boss. Uh, whatever is the turnout of the game, I am the most responsible to it. No? And then ang ano naman, nakita ko naman sa sa mga players ko is that uh, they treat me not just like a coach, but as a mother. How they respect their mother.
Istorya ni Pilio halin sa pagsunod-sunod sadto sa iya bana nga varsity player man sa kolehiyo, halos hindi na madula sa matag adlaw nila nga hilikuton ang basketball. Ini sumugod man nga nangin student athlete sa basketball ang tatlo sa ila anom ka mga kabataan.
Siyempre, normal sa tao, makabatyag ka kapoy. Pero if you enjoy, at the end of the day, it's still fulfilling sa part nimo na you enjoy that doing that thing, and then makita mo nga the students, student athletes are enjoying.
Gani sang twenty sixteen, ginsuguran ni Pilio ang pag-coach sa mga high school students sa basketball sa Barangay Sumag. Sa mga division meet, masami nagakampiyon sila ni Ma'am. Masobra naman sa isa ka gatos nga mga kabataan ang na-coach ni Ma'am kag halos sila tanan nakabig niya na nga anak. Isa na diri si Winifredo Fernandez ukon si Daboy nga karon isa sa mga star player sang S T I West Negros University sa mga collegiate competition.
Kag gin-guide gid kami nga mag-discipline sa amon nga amon nga career kag ang kag ang pag-eskwela pag namon dapat hindi pagpabaya.
Sang nagligad naman nga simana, liwat nga nagkitaay sa basketball court sanday Daboy kag Ma'am Pilio. Pero magkasumpong na ang ilang nga team sa interbarangay competition. Nalutos nanday Daboy ang team sang iya anay coach kag maestra. Pero para kay Ma'am Pilio, siya gihapon ang nagdaog, ilabi na nga yara sa maayo nga kahimtangan ang iya anay player sa high school.
Kalabanan lang sila na kontra ko na paglabot ba.
Oo.
Ma-happy ka lang na Japon kung ano.
Oo. Anong message mo siya, ma'am?
Sita, amo lang na ang safety first thing.
Oo.
Wala. Kay ang hampang, di na siya for, uh, forever. No? Thankful kita kung makuha kita sa Nupsea, free ang aton nga education, pero ang lawas dapat ang kapital naton.
Oo. Mhm.
So, halungan.
Oo.
You have the gift. So, kinahanglan lang gid na mahalungan nimo.
Bilang iloy nahangpan man ni Pilio ang sitwasyon sa mga student athletes, ilabi na sa mga pampubliko nga eskwelahan. Ini bangod pila man sa iya mga kabataan ang nakatapos sa pag-eskwela sa kolehiyo bilang mga student athletes man. Hindi man malipod suno sa iya nga masami bangod sang kapigaduhon, may pila siya ka mga players nga naga-absent kag kon kis-a may kabudlayan sa pagtuon. Amo nga hindi man mapaiway nga manggikan sa iya nga bulsa ang bulig agud nga makapadayon sa pag-eskwela kag sa pagpraktis sa hampang ang mga estudyante niya.
Sa iya pagtudlo kag pag-coach, disiplina kag responsibilidad sa pag-eskwela kag paghampang ang iya ginapasulabi nga prioridad para sa mga kabataan.
I always see to it nga ang academic nila hindi ma ano, hindi ma left, no. I do not allow players to play or to be selected sa final lineup ko if they have failures.
Mhm.
And then every now and then I check with the teachers, subject teachers, no.
Mhm.
Paano ni si ano ni, paano ni amo ni, kamusta ang iya nga academic performance, kamusta ang iya nga attendance. And
Was there a point nga nagkadto ka gid sa ila balay or Mm.
yes, yes.
Mhm.
Siyempre, you have also, as a coach, you also have to know the family background.
Mhm.
Mm. I even, hindi man sa ano, no, but I also give some financial support or assistance.
Oo. Halin na sa bulsa.
Oo.
Mhm.
Ang
Labaw sa handom nga makita ang iya mga anay players sa mga national competition kag mga hinampang, mas ginakalipay karon ni Pilio nga madamo na sa iya mga anay players ang nakatapos sa kolehiyo. Kag kadam-an diri sa ila, madinalag-on naman sa napili nga mga propesyon, hindi lang diri sa pungsod kundi pati na sa abroad.
I'm happy nga ang ano lang, ang first and second batch ko, some of them are engineers. May engineers na, may seaman na.
Wow. Mhm.
Damo na sila nga graduate and some of them uh, graduated uh, as varsity players.
Mhm.
Yeah, sa San Agustin, Team A, Unipar.
Mhm.
Amo na, ang number one gid sila is discipline. Kasi wala naman sang ano, um, kung ano mo ang sagad nga player kung wala naman siya disiplina.
Ah, especially sa practice.
No? Wala ga, wala ga practice. Oh.
Mhm.
Tapos ang lifestyle, ano na, hindi man naming lifestyle nila. So, useless gyapon ang skills nga ginhatag sa ila.
Mhm.
Ball is life ang masami masiling sa mga mahilig sa basketball. Hindi man abi maglayo ang pagpangabuhi sa aktwal nga ball game. Kasubong sa matag adlaw naton nga pagpangabuhi. Kinahanglan ang mga masaligan nga abyan ukon mga teammates. Ilabi na ang mentor ukon ang coach nga magatudlo kag magatuytoy para malabot ang ginahandom nga kadalagan.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.